Lutaw-lutaw.
Ang drone, nagmogamit ang drone dito sa kuan, yung kuan kay murag mahal mahal, murag
Ah, sa sa lugar ni no? Kaning diri?
Pasian.
Pasian, Pasian mo kayo.
Mm.
Ah, so dugay na ka tayo nagbangka sa kwan?
Mga pulo lang ko katuig pa.
Ah, tulo, ah, pulo.
Napulo katuig.
Ah.
Dire.
So ah, hindi ka nalisod diri pagtabok sa sapa, sa kanang sapa.
Sa kanang magdako na ang tubig.
Oo.
Ah, maglisod god.
Oh.
Pero namang gyapon mo tabok, ay tabok lagi pugos.
Pi, <laughs> pi, oh, pila po bayad po sa pagsakay og bangka?
Kaya ra man gyapon mo dugay na. Sa anad-anad na lang. Ah, ang minimum ani normal nga tubig singko, pero kay bisag dako-dako singko ra man lang gyapon yatag nila.
Hmm. singko pesos.
Oh. Okay ra gyapon.
Ah.
Usay pod murag mo G's ana.
Ajis.
Dili parehas.
So, mao ra nimo panginabuhi diri no? Anong
Mao ra jud wa naman. Ay.
ah. So, mutabok ka niya dito.
Tabok.
Wala kay pasahero.
Abisa ana naman pasahero naman eh.
Ah.
Maganana ra man ko.
Nya og kuan kanang baha gyud kayo di mo kaya nimo.
Ah.
Ah, depende sa importante sa tabok. Kay og dili importante di sab ko, pero importante para sa atong bagyo nga ang among konsumo nasa barangay Hagimitan na dire tabok.
Kaya ko nimo?
Ang tubig das Kamansi, ako gitabok akong kuan ka ay bugas.
Makaya gyud bukol eh.
Kaya ko na lang lagi basta importante. Pero mga ana-ana lang mga kuan-kuan ah, dili na.
So, pila edad nimo karon day no?
sixty-one.
sixty-one. So, unsa may pangarap gini mo diri sa inyong lugar nga, nga pangayoon sa gobyerno ba na maayos?
Kuan man ta to? Kanang agianan ba?
Ah, hangin bridge, tulay.
Agianan kanang sala bisag hangin lang o bin na man siguro yung mga bato-brato ana nga basta lang gid na maagian bitaw kay agianan gini diri ah.
Hmm.
Mo gini sentro.
Sentro.
Hmm, sentro ni siya diri kay mga estudyante diri agi.
Hmm.
Hmm.
Diri estudyante diya kay kuan man gud na siya diya kanang isip kumpanya man gud na siya sa una diya.
Ah.
Nya nag-coop na diya ang mga namuyo gyud nga mo ana diri dinhi mga eskwela.
Ah. Ah. So dako po kay katabang sa mga residente diri sa pagtabok-tabok aning mga pasahero.
Ay mura gyud mura gyud inana lang gyud.
Ah.
Ikaw ra isa no kuan biyahe.
Ako ra.
Ikaw ra isa nagabiyahe.
Oh, isa ra man eh nya og kuan tan ako importanteng lakaw magpapuli ko. Di pud mapuli kay di ka kaya.
Mm.
Panagsalang mapulihan sa kadlaw ala. Ako na po dayon.
Mm.
Pila ko yung tamo nimo kada adlaw?
Minimum na ko dosyentos. Nya og medyo kusog-kusog amo lapas pag dosyentos.
Nga daghan.
Pero mo minimum gyud kog dos.
Wala kay line sideline kinira.
Wala na kay wala man koy trabaho da.
Wala kay uma.
Sige, sige na basag. Namay manawag sa hapon.
Ano sa ara po ka nagsugod ano?
Nga napulo po ko tuig dire.
Pulo, gamay, bata pa lang, bata pa.
Agi na di kay baha-baha adtong pag Pablo.
Hmm.
Bagyo dire ko Bagyo.
Pag Pablo
Ako lagi ingon gani ko nga ngamong rasyon tuwa dito sa barangay diha ang tubig sa Kamansi kana.
Agaton.
Akong gitabo kay mga bata mi ditong daghan mi dito.
Agaton. Kaya ang main sa transportation dito agi layo kay kayo banto kag
Og dito agi kay labangonon man ko ng San Jose.
ana po labang unon dito.
Ay, mo magbahag dako, di ko da kaagi diha.
Unsa man ni siya? Maisla ni siya?
dapat mo ni silipon sa mga sa gobyerno no nga muag kuan nila ba?
Ah, nakita naman siguro ni pero usahay lagi di matagad.
Muag tulay.
Kay daghan pod kaayo lagi. Pero dapat diri gyud. Nahibuhatan man gani ang Nueve oh. Ug kanang sa Gimitan.
Yung bridge lang.
Di man kayo sentro ng Gimitan pero nabuhatan man.
Suwe kini dito. Sir, sir, kabes ko pa dito, sir. Wala ko.
Kini, tanggop ni.
Pero mabantayan yun nimo no kay kada adlaw man ka diri makita gyud nimo unsay mo taw.
Ay, diri sa ako nang giingon lagi sa una, nakadakop gyud kog duha diri nga patay.
Akong kuan ba lang kuan nagko.
Hmm.
Yutas Y K.
No, unsa may pangalan ning sa paan ni? Unsa man ni siya nga sa ah, Agusan, mo ni Agusan River?
Agusan gini siya. Oh, Agusan gini siya.
Ah.
Katong kuan tiguang katong municipal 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 carpenter na
Si.
Di kay ato ni siyang i- i-post sa video sa YouTube, ah, sa
siya kuan panahon ng road.
Ito ba yung dito na?
para makita sa ah, atong mga namuno nga
Foreman. Foreman, foreman to na sa engineer.
Ana-ana dito sa
tabangan ang taga diri.
murag manguhit-guhit katong kuan.
Ah, mo ni yung pangarap nimo ma imo ag tulay.
Oh, para nila
Dili gud sa pa kanang sa tawag ano
Ah.
makuha ng mga mutabokay mga bata.
kani. Rat no?
Ah.
Kining mga kuan pod, mga dagko.
Rat rat.
Dito sana.
Oh, mga eskwela. So mga eskwela sa mga bata, asa man sila mo eskwela? Ano ba eskwelahan des Pikas?
Dito sa Pasian.
Ah, dire dire.
Oh, dito Pasian.
Ah, mo ni mo ni pasian dire kani dire.
Oh, diha. Oh, gikan diri siguro mga tres
Ah.
Pero
kilometros pa.
Tres paliwan.
kasagaran yung pwede tayo manha gid ha, kanang
Ah.
Kay pag-abot sa highway mo ana pa mag mga sobra kilometro
dili ah.
Ah.
mo paana pa man dito.
Ah.
Problema gabi ni agi kini mo makitaan pod.
Way labot diri sa dito pa.
Ah.
Mutabok magagusan gyud.
Ah.
Na.
So, sa pangalan kay mo na no?
Kuya gid sa Latino.
Murillo Gallardi.
Bilyar
Gallarde. Ah. So sixty edad mo sixty-one years old na mag, na mag ah, bangkero pa rin.
sixty-one.
Ah, bangkero.
Oh, bangkero po.
Okay. Ah. Ayan po si ano, si ah, si Mang ah, ano pa? Ano, ano, ano? Mang Isko?
Asa?
Ikaw? Pangalan nimo?
Ah, Murillo?
Murillo? Ah.
Oh, Murillo Gallardi.
Ah, Gallarde. Ah, yan po, isa po siyang bangkero dito sa Agusan River sa Pasian.
Siyan, siyan. Pasian mo kayo.
So, ikaw ra ba nag-isa rin nag-deliver? Nag ano?
Sara.
Nag, ikaw ra nag-deliver? Ah, so napakahirap, no? Kahit senior citizen na, marunong pa rin siya magbangka. So dapat ang lugar na ito uh, tulungan sana kasi marami rin namatay dito sa ilog na to, maraming uh, maraming nalulunod. So andito kami ngayon, nag-abang kami para uh, ligtasin namin yung ano yung Uh, may nalunod dito. Kaya andito yung mga uh, taga Montevista na Fire, uh, Bureau of Fire Protection saka yung Monkayo.
Dili, nabukot siya.
So nagsasanib persa sila para hanapin nila yung uh, nalunod na taga Montevista. So
Bangkaron.
Ah, mo na sila.
uh, ayan na po.
Suga.
Ayan na po.
Suga dagan eh.
Ay, layo ra na sa bangka sa Montevista. Layo ra na sa Montevista.
Ayan na po ang mga
Ay, ang mga chicks na eh.
Let's go, sir.
Ah,
Lupig, lupig ng suwang. Yung sungay og suwang.
Ah, lupig ni, lupig. Bye-bye.
Red Cross na ko, Red Cross. Nana dayon no. Kaya palande. Wala gyud, wala gyud. Wala pa gyud.
Kaon na gyapon. Sana oy.
Sir, relax kami sir kay mga
Wala dyan sa mga lilo-lilo.
Mura mo nagtortor ba?
Sana naman kinaon naman ang hinuon eh.
Sir, na nangarga man sa sama sir.
Mura mo nagtortor taga Bohol.
Usa ka pala sir, muna kami.
Di na masudlan direk.
Oy, sa
Pick up, no? Na, dire na ang sakyanan diyo. Alsaon ra man ang kwan.
Asa na asa kalayo?
Doon ray, kana mangga. Oh, mangga kita oh.
Ah, oh. Gana no?
Asa ding area dire?
Damdam. Kusgan nga na no. Kusgan nga Montevista.
ayan mga Montevista.
Kusog kay mong kusog na, kusog na, kusog niya.
Ang katong sa mong kayo kay hinay kay tugtungod.
Mas kusog ni siya.
Di, okay na, Jik.
Mas kusog ni siya. Mo ni ang sakyan gahapon.
Hmm. Nakasaka de kada de.
Oo. Mama rescue ko na taga-fire.
So, ayan, ito na po yung rescuer ng mga ng Montevista at saka Monkayo.
Ah, bahalag ma hulog basta kay ang gunitan di.
Taga-fire.
Uh, nang uh, dumating yung Red Cross saka taga Montevista. Ayan.
Ya, sugutan na to ikot. Tara, sugutan ra. Kato ba, kato, kato. Ito ba?
Dara, dara. Pero ah, isa ma'am.
Wala na marang island island na wala.
Ha?
Wala na marang island island dire nga kanang kwan. Na pa.
Ayan. Ito yung pangatlo.
Pero problema lahi mo gud ang dagan sa sulog atong
Halos gito ka na. Ma'am, mo yan
Kuan daw si ano, ano daw na
Dadlong sana dire.
No.
dali.
No.
Dadlong sana.
No.
No, di sa kanang.
Adlaw may kanina no?
Adlaw sa tabok-tabok.
Buntag niya og bilang buntag lang kita niya.
Oh, no, no gabi eh.
Gabi di ni makita.
Mao na na pinaka aw, tiga ana-ana ka.
Sahiron siya.
Meron man eh.
Eh, oh, alam ni
Namay namay kuan sir, namay namay time nga gabi igod.
Eh.
Lalong mo ba na diya, be? Kayo ni.
Five.
Kayo. Kayo to.
Ah, Monkayo. Ah, Monkayo ni abot.
Napay kulang pero kung
Kailan sa Sakay na sa
Ano ba yun ay? Ali kayo.
Mamban, mamban. Count off sa diha. Sila.
Kailan sa sa
Dito. Upat na rin. Upat na rin.
Dungguan sa kuan.
Ah, may ban ana na mo basta nakuhaan ikaw na nagkuha na.
Pagkaon sa sir! Pagkaon sa kay gutom pa ka!
Musabay na sa press! Musabay!
Hmm.
May puli na ko kahapon.
Hmm. Nay, nay kadre nay. Taga sa man yung taga Red Cross, taga sa man.
Taga Nabunturan, ano? Nabunturan, Nabunturan ang ano?
Ang base.
Base nila.
Nabunturan ang base.
Ah, ah, ah,
Kasi in charge sa
ah, Red Cross. Philippine Red Cross. Sa video na ko tong kuan.
Okay kayo.
Iha.
Nay, mahulog ka nay.
Ah, <laughs> dugay nagtinabok. Langoy balik ng bangos ay ba? Uma. Pan. Grabe nga tayo. Serban. Serban. Ang imo ba di makina. La, labyog pa mo diya. Lupigon ra man tanawa mura lagwa. Nawa.
Vacuum, vacuum. Wala na pangungawan babaw.
Kabalong ang bukog sa hydraulic ng sulod na.
Kuan na. Pilo na gyud na sa panaminti kung dili na makuan.
Lagi.
Hungawan na no. Ma-deform na.
Pangawi. Na before mo
Ma-deform na ang tangke. Dili na mapahungawan.
Na, paningkamot mo.
Mama. Wala mga bana ninyo diri.
Taga-basa pa niya nila. Ngambak niya. Ngambak niya.
Namay kuan dito sa mga isla ba?
Ngambak ko.
Kumi tanan.
Eh, kanang itom nga gamay, sir.
Friend, okay lang, friend.
Na, tuyok ko na na.
Ngambak na.
Di ba, sige, tuyok ka lang. Tungaw na. Breather ko na niya kung magkuhan sa kanang
Ato ara. Mura lagola. Oh, way makina ha. Tanawan yung operasyon spikas. Way makina hay.
Pildihan mo.
Nanay, pinabugsay.
Wah, nanay pinabugsay ah, gipilde, gipilde ang Red Cross, gipilde.
Wala.
Ha? Ah, technology gyapon na siya. Ah, technology gyapon. Lahi lang siya nga pagkakuan. Hmm.
Lo- Logi ang pasahero kay apil bugsay.
Nay, L P T na, kay mabuksay ka.
Mao mao gani nga singko ra gipaplite kay apil bugsay. Kay duha ni bugsay na singkwenta. Ah, patungas lang kaya siya.
Aman.
Oo. Wala may lain.
Diri ta way laing kuan diri.
Wala lain sir.
Way lain.
Wala lain.
Sura ni. Nasa man yung sakyanan mag-abot?
Kada ang fire truck.
Fire truck lang sa.
Fire truck.
Na fire truck sa Montevista da.
Oh, ang M D R po na ito diha, magkarga man mo. Kaya lang bangka may karga fire truck.
Ah. Uy, nga ko, larga na eh. Aw ka na mo. Na o mo biyahe pa mi.
Depende sa sa group, unsa may sabot sa inyong grupo.
Oh, sir. Ang sila ko sir, hindi naman sila makasubida ko daw.
Kami kaya pa.
Ha?
Apa mo daghang kuan gasolina?
Nino to diha sa unahan daw. Abot naman ninyo dali.
Oh, wala pa diri. Pwede mo mga alas kwatro.
Daghan pa mo gasolina?
Ha?
Mulugsong mig trenta minutos, yang ubalik mi.
Come on. Abot naman ninyo dali.
Matagal ko din.
Tunga sa bugsay ra.
Nanay, nanay, liyo liyo sa unahan daw dan.
Oh, diyan na sa masangit ko no.
Hinay siya pero
Apa ko nila pala eh?
Di may maglakad, di mo maglulot.
subida mo kay namo ni
Ah.
Sir, napay paklan dito sir, tapos M D R. Nasa napay paklan dito, man.
ay magka-sunburn tayo nagpatandang sa tabi.
Dahil, nangabasa lagi na inyong kanal. Nad, likado kayo na, makabugaw ba yung dag ko, no? Kapa. Gilit lagi yung dag. Ay, nangabasa mo, no? Nangabasa mo?
Ah, basa gyud.